Welcome back to GABT TV. And thank you very much po sa mga nanood ng episode 1. And today, we're gonna do the second episode. This is primarily para dun sa mga gusto mag-start na mag-vlog sa YouTube. Alright, so going back, nung pinag-usapan natin nung episode 1 is about sa... Hindi nga, parang may chocolate pa ako. Feeling ko may chocolate pa ako eh. Anyway, yung pinag-usapan natin nung una, ang pinaka-importante at unang-unang mong gagawin kung gusto mong mag-vlog is of course to have a content. And again, you cannot have just a content na kung ano lang gusto mo. Kailangan yung mahal mo, yung naaaliw ka, at pangatlo, syempre, yung expert ka. Right? Para makapagbigay ka ng magandang output, para makapagbigay ka ng entertainment, para makapagbigay ka ng information na maayos. Okay, anyway, today, sige, let's say for example, okay na, na-establish mo na yung content mo, cooking, or like for example, gusto mong mag-gaming ka, or gusto mo kunyari, songer ka. So, syempre, gusto mo mag-cover song, so, yun, may naisip ka na. Ngayon, next mo namang gagawin at iisipin, syempre, dapat whatever type of content that you will have, meron ka dapat appropriate na gamit para sa content na yun. Basic naman talaga, obviously, is camera, of course. And it's a good thing, pa sa panahon ngayon, almost lahat naman may access sa camera. Not just because of the DSLR or sa mga mirrorless camera. Of course, if you have those, much better. Pero hindi naman, we cannot actually consider that as a limitation pag wala ka nun. Okay, kasi because lots of people, I mean, lahat naman meron ng cellphone yun. And most of the time, smartphones, they can record actually 720 or 1080p already na napakalinaw na rin. Alright, so yun. Yun ang isang basic natin. Obviously, camera. And then, of course, editing software. Alright, so yun. Yun ang kinakatakot ng marami. Marami mga nag-iisip na gusto ko mag-vlog, gusto ko mag-vlog, pero hindi nila maituloy. Hindi dahil sa camera. Kasi meron naman silang camera, natatakot sila pagdating sa editing. Alright? Kasi hindi nila alam kung paano sila magsimula. Hindi nila alam kung anong klaseng editing software. Hindi sila marunong mag-edit, in short. Pero nowadays, guys, meron tayong privilege na tinatawag. Yun ang YouTube mismo. Alright? So, lahat pwede mo nang matutunan sa YouTube. Okay? And we have access to a lot of softwares and applications sa phones, sa PC, sa laptop na pwede natin gamitin. And most of them are free. Yan. Like for example, sa cellphone, may mga KineMaster, mga ganyan.
Yun, download mo lang, pag-aralan mo. I will not go by it one by one kasi syempre, it's not our topic naman. Maybe some other time we can actually have that kind of topic. But anyway, I'm just saying na when it comes to editing, ang dami-daming pwedeng i-download na libre sa laptop. Ako, personally, I use Adobe Premiere. It's not gonna be a good excuse for you not to push through with your vlogging journey because of the editing. So, don't let that stop you. Okay? So, yun. Basic natin is camera, editing software. So, yun ang pinaka-basic muna. Okay? Ngayon, the reason why I ask you on the first episode, sa first episode na isipin mo muna yung content mo. Kasi mas importante yun dahil pag naisip mo rin, alam mo na yung mga dapat mong specific na gagamitin para sa content mo. Aside sa camera at editing software, bawat content may kanya-kanyang required na gamit, na specific na gamit na makakatulong sa tipo ng content na meron ka. Okay? So, lahat yan. For example, gaming. Okay. Gusto mo maging game, content mo is gaming ka. Pero wala ka namang gaming type of computer. Meron kang PC, hindi naman kaya mag-games. Hindi naman kayang lumaban ng specs. Or, di ba? So, useless lang. Paano ka mag-i-stream? Paano ka mag-i-stream kung wala kang mabilis na internet? Di ba? So, yung mga gaming content kasi ngayon, it requires you to stream. It requires you to have a good specs na computer. So, yun. Ano ba? This is just an example, okay? We will not go one by one. I'm just telling you guys na whatever type of content that you have, i-research nyo kung ano yung mga kailangan nyong gamit. Like sa gaming, ganyan. Or if you wanna be a singer, or if you wanna be something like covering songs like what I do, of course, you need to have like a condenser mic or mga audio, mga ganyan. Anything about audio recording, dapat meron ka. Now, if you wanna be like a content, live vlogs, mga ganyan, syempre dapat meron kang audio, may microphone ka. Marami kasi mga sumusubok na gumawa ng mga bagay na, sige, pwede na yan, bahala na yan, nakakatawa naman eh. Pero, hindi natin naiisip na especially nagsisimula pa lang tayo, dapat doon pa lang bumubongga na tayo kasi we are making impressions na with some of our friends, with some of the viewers. Dapat meron nang ibubuga yung mga videos natin kasi since, yun nga, sabi ko nung una, hindi naman tayo ganun kasikat, diba? So, dapat Kung ano man yung ilalabas ng video natin, nakakapag-iwan na tayo ng bakas ng impression sa mga taong manonood sa atin. Right? So, what else? Let me give more example. Yun, cooking vlog. Dapat kompleto ka sa gamit. May light, may ilaw ka. Most of the time kasi sa kusina nag-shoot yan, di ba? Marami nang gumagawa ng mga cooking show. Pero, kung gusto mo lumaban doon, dapat tapatan mo kung anong klaseng, kung ano yung standard na ngayon. Hindi naman tayo year 2010 na nagsisimula pa lang yung panlasang Pinoy. Kahit ano na lang, pwede niyang gawin. Kasi siya lang yun eh. Ngayon, ang dami-dami ng cooking show. So, dapat matindi na yung editing mo. Dapat maganda na yung ilaw mo. Or dapat meron kang stable na tripod para pag tinututukan mo yung mga pagkain, mga ganun bagay. Magandang camera, kahit pa paano, para at least <clears throat> saturated yung kulay. <coughs> Aray ko, nabilaw ka na ako na chocolate, sorry. <clears throat> Anyway, yun. Lahat, iba-iba naman eh. There's a lot of content actually na hindi na natin maiisa-isa sila. Sports, ganyan. Kahit na lang sabihin natin yung mga ano eh, yung mga personal lang na mga nagsasalita lang. Kailangan pa rin yan. Kailangan pa rin ng gamit, like the audio, ganyan, ganyan. Kasi we need to give importance sa mga small details. Like for example, yung audio mo. Yeah, 'di ba dapat audible ka, dapat naririnig ka, dapat malinaw yung salita mo. Hindi yung basta-basta naririnig mo yung puro hangin lang, shhh, yung gumaganon. Kasi ano yun eh, aside sa being annoying, that could be a factor na parang kung ako manonood, ine-next ko na lang, di ba? Kasi hindi naman hindi mo na ma-appreciate yung kagandahan ng video kasi distracting yung mga ganong klaseng bagay. Like for example, I'm using a camera. Ayan, nag-video ako sa'yo, eh sobrang shaky naman. Talo mo pa yung may pasma. O, di ba? Sinong satsyaga na manood sa ganong klaseng video, ay mahihilo lang sila. So that's why some other people, they invest to buy gimbals. Yan. Medyo mataas na naman siya. Medyo may kamahalan siya. Pero some others, they try to invest to that kind of equipments para ma-enhance yung vlogging style nila. Right? So, yun. Aside sa mga gamit ng bawat vlogging. By the way, kung may mga tanong pala kayo in line with that, just hit me some questions sa the comment section. And let's try to discuss kung ano yung mga kailangan yung gamit sa particular nyong content na gusto. Okay? So aside from that, you need to prepare din as well lahat ng mga accounts niyo sa computer. Like for example, yung email address niyo. If I were you, create a new email address that is dedicated solely para sa vlogging. Alright? Gumawa kayo ng ganoon. Tapos make sure na maganda yung password, What else? All social media account. Dapat meron ka ring cellphone. Na kasi normally, if you are creating an account sa Facebook or Gmail or YouTube, they would send you something like OTP or mga ganyan. So, dapat make sure na lahat organized. Mga password mo, gumawa ka ng organizational notepad mo. Ilagay mo doon lahat ng password mo, pati yung mga secret question. Bakit? Kasi napaka-importante ng account na yan. Siguro yun ang pinaka-lasting na mangyayaring masama <laughs> na kunyari, sumasahod ka na, tapos nakalimutan mo yung password mo, mga ganyan-ganyan, or nahack ka, mga ganyan, mga bagay. So, those are the only things na mababalikan mo kung meron kang record. Pag wala, pag nakalimutan mo, di wala na. Diba? Madami akong kilalang nagkaganyan. Yung tipong email nila mismo, hindi nila ma-recover na. So, yun. So, prepare mo rin yung mga stuff na yun. So, for now, yun lang naman muna. Yun lang naman muna. Isipin nyo kung bawat, ito, iiwan akong salita, bawat vlog style, bawat content, may kanya-kanyang nire-require na gamit. Okay? Pero ang general rule natin, siguro sana lang, ito lang yung wag mawawala is yung, of course, obviously, yung camera, editing software mo. At the same time, yung mga pang-stabilize mo, like yung, for example, tripod. Yun. Siguro, meron ka nun, good to go ka na. Alright? So, yun. That's it for our second episode. Okay, and please watch out for the third episode bukas ulit. Okay, bukas, hindi ko muna sabihin kung ano yung topic bukas. Pero, yun lang. I hope you enjoyed this video and I hope you learned something. And kung nagdadalawang isip ka pa rin, kung itutuloy mo, wag ka na magdalawang isip. Sige, pag-isipan mo na ngayon kung ano na lang gagawin mo. Okay? Kasi kakaisip mo, kung itutuloy mo, hindi, wala nang mangyayari dyan. Okay? So, again guys, thank you very much for watching GABT TV. And again, this is me, Gabe. See you next time. Rock and roll.